Okay na ang pakiramdam ng twins kaya naman nakapasok na ulit sila sa school.
Grabe.
Be, 3 araw din ata silang absent.
Naunang
Unang magkasakit itong si Chino tapos nagkasakit din si Charlie.
eto
Ito nga at may pag-kiss pa ang bata.
kapag
Pag talaga nagkakasakit ang isa sa twins, nagkakasakit din yung isa pagkatapos.
o di
Di kaya naman ay magkakahawaan at magkasabay pa nga.
at
At rule nga sa school, kailangan wala silang sakit in 48 hours tsaka pa sila pwedeng pumasok. Para din kasi ma-make sure na safe yung ibang kids.
so baka
Baka kasi magkahawaan lahat, ayan, wala nang natira.
and
Anyway, sobrang ganda ng araw ngayon.
bihira
Bihira mo nga ngayon makikita na ganito ka-araw dito sa UK.
na
Napansin ko nga din pala, may mga yelo din ako dito sa aking coat.
and
And hinatid na nga namin si Charlie and Chino dito sa kanilang school.
excited
Excited na ulit silang pumasok at nanakbo pa nga ang mga bata.
ta
Parang kailan lang nakikita niyo umiiyak pa yung dalawang yan bago pumasok.
ngayon
Ngayon, ayan, nananakbo na talaga silang dalawa.
kinikilig na
Kilig-kilig pa nga bago pumasok. Ako po, baka naman may crush na to sa classroom.
nung uwi
Uwian naman ay sinundo na din namin sila.
may
Award pa nga tong si Chino kasi dumadaldala din daw siya sa classroom. Alam niyo naman tong isang to ay tahimik lagi.
alam ki
Kauwi ng bahay ay sumilip nga pala ako dito sa bintana.
na
Napansin ko yung grass kalahati merong yelo, kalahati nasisikatan ng araw.
iisa
Isa na nga din pala yung ice cream kaya nag-share na lang ang twins.
at
Habang kumakain sila dyan ay nagluto naman ako ng sopas.
isa
Isa kasi to sa favorite ng twins kainin.
at
Isa din talaga to sa paborito ko din.
yun
Nga lang sa sopas, ang kinakain ni Charlie ay yung mga pasta.
habang
Habang si Chino naman ay yung mga hotdog. Habang ako naman ang gusto ko ay konting karne lang tsaka yung sabaw.
dog o
Diba nagkasundo kaming tatlo.
nung
Nung gabi naman ay lumabas kami para bumili ng cake.
cake
Ilang araw na kasi
You want this?
You want that?
nagre-request itong si Charlie ng cake.
Oh,
At di nga niya alam
You want this?
you want it?
na ngayon kami bibili
Okay.
Okay.
nitong malaking M&M's cake.
o di
Diba sobrang cute naman ng cake na pang merienda nga lang ng twins.
naghanap
Hanap nga din pala kami dito ng mga ice creams.
at
Sobrang dami talaga ditong pamimilian.
nagtuturo
Tuturo na nga tong si Charlie pero isa lang naman ang favorite niya.
Which one? Which one?
Magnum talaga lagi yung pinipili niya.
niya
Sobrang cute din itong nakita ko na Peppa Pig ice cream. At pinakita ko na nga sa dalawang to.
cream
No?
Ayaw daw kaya binalik ko na lang.
na
Napadaan nga din pala kami dito sa mga laruan.
tumingin
Tingin lang kami kung ano ba yung mga bago dito.
ang
Ang tagal na din kasi nung last time na nakadaan kami dito.
at
Halos lahat nga ng dinosaur ay meron na ang twins.
and
Ito yung nakita ko na wala pa sila. Nagulat nga din ako dito at biglang nagsalita.
ewan
Ewan ko na lang pag sa madaling araw yan nagaganyan.
kinuha ko
Ako lang ng tag-isang toy ang twins.
so
Sobrang dami nga din pala dito yung cute na pang girls.
baka
Baka naman, charot. Kung mapapansin niyo si Chino talaga patulog na.
ina
Naantok na talaga siya at ito na nga't kami pauwi na.
pagdating
Dating ng bahay ay binuksan na din namin kagad tong kanilang M&M's cake.
masarap
Sarap din kasi to katerno ng sopas. O diba parang merong may
o
Okay.
birthday.
Okay, let's eat the cake, okay?
Hindi na nga makapag-antay itong si Chino at let's eat the cake na daw. Nag-slice lang ako ng konti para hindi naman masayang. Inuna nga nitong kainin ni Chino yung mga M&M's. O diba, eh di sana yung chocolate na lang ang binili namin na M&M's. Pero in fairness, sobrang sarap ng cake.
Yummy!
What?
So yummy!
So yummy?
So yummy! So yummy!
Halatang halata naman sa reaction ni Charlie kung gaano kasarap yung kanilang cake. And yun lang, see you sa next vlog. Bye!